So, ayan, pagdating nga namin, lahat sila ay magulo. Ayan. Kunwa-kunwari, lungkot-lungkutan yarn kasi hindi isinama. Siya, nalungkot yan. Wala si mama. Ha, Choco? Lungkot-lungkutan ka lang. Sige, maglikot na naman kayo. Nandito na naman ako. Ayan. Sige. Paruot pa rito kayo. Tapat kayo sa ventilador. Kapag aalis kami guys, ito kasi ang iniiwan ko, oh, yung rechargeable. Kapapatay ko lang. Naka-on na lahat. Hindi muna kami nag-aircon, maya-maya na. Kasi para hanggang gabi. <laughs> Ayan na si Siopao, oh, pagod. Sobrang pagod. Sarap buhay. Malamig. Saan pupunta, Clover? Mga pagod? Pagod? Tigil na sa pagpapasaway? Asus, inat-inat. Sarap buhay pag napagod. Tulog. Oh, bago yan. Doon ka sa labas umihi. Hindi dyan sa puro pads. Doon sa labas ang ihi. Maawa kayo araw na araw. Dyan ka iihi. Haba? Ay nako, wag tamad, wag tamad. Sa labas ang ihi. Tumigil ka. Ay, Choco, mag-aaway na naman kayo ha. Sarap buhay, oh. Sarap buhay, malamig ang paligid. Hello, Barber. Barber. Ay, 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 ay. Sasali pa kayong malalaki. Tama na yung maliliit na magulo.
Oh, ayan. Tama na yan. Nihingal na kayo. <laughs> Ano yun, Bangbang? Hmm? Hmm? Naglalaro na naman sila? Kulit, no? Buti pa si Pungging, oh. Si Pungging. Tahimik lang. Tulog na, Pungging. Siesta time. Ay, saan ka galing, itim? Hmm? Hindi mo na halos mabuhat ang katawan mo. Saan ka naman galing? Hinihingal ka na naman. Naglakad ka lang saglit, hinihingal ka na naman. Grabe naman yan. Bangbang. <laughs> Suplada ni Bangbang, ah. Aba, suplado ka. Siopao, baba dyan. Andiyan ka na naman, oh. Ay. Sige ka, multuhin ka ni Accel, oh. Alis dyan. Hindi ka na naman mapaalis, ha. Magulo mo yung table ni ate. Baba dyan. Baba. Kumulo na yung tubig ni Mama. Baba dyan. Naglilinis pa ako, ha. Naglilinis pa ako. Tingnan niyo ang balahibo niyo, oh. Agad, ito lang yan. Alis dyan. Oy. Sige, pulasan kayo.
Lahat na lang inaaway mo, Siopao. Ba't ka ganyan? Pati si Kisame inaaway mo. O hinihingal ka na, para kang aso. Ba't ka ganyan? Hmm? Ba't ka hinihingal? Yan, kasi palaaway ka. Lahat na lang inaaway mo. Siopao. Hinihingal ka na, tama na, ikukulong na kita. Palaaway ka. Sino na naman nakita mo, aawayin mo na naman. <laughs> Kumakain ka ng biscuits, ha? At yung dalawa, ayan. Nasa scratch post. Tinira nyo na naman yung scratch post nyo, ha? Hello, Isang Siyang. Itong pinakamabait na si Isang Siyang. Pinakamabait yan sa lahat. Kahit gupitan ng kuko yan, di yan nagrereklamo. Siyang Siyang. Siyang Siyang. Asa na naman si Siopao? Ayun, nagpapasaway. Siopao. Papaw. Siopao. Ay, ang ganda na ni Siopao, oh. Ay, pogi pala. Pogi. Ay, magpapasikat ka na naman. I-scratch mo na naman yung bagong-bagong upuan ni ate mo. Huwag mo i-scratch yan, ha? Siopao. Siopao. Behave ka dyan, ha? Siopao. Hindi siya marunong tawagin. Siopao. Bahala ka dyan. Choco, ubos mo na yung biscuits mo. Hmm? Tingnan ko nga. Sinimot mo. Galing-galing ah. Bait yan. Di na kayo nag-aaway ni Siopao? Di na kayo nag-aaway ni Siopao? Hmm? Ayan na si Siopao, oh. Siopao, bakit ba ganyan ka? Ayaw mo magpapagupit ng kuko? Hmm? Kagigil ka, ah. Kulit-kulit mo, ah.
Babalik na kita sa kulungan mo. Akyat ka na naman ng akyat. Siopao! <laughs> Ayan, sa likod doon nagtatago. Akala niya ikukulong na siya. <laughs> Hayaan mo lang siyang maglaro. Lahat na lang inaaway mo, Siopao. Ba't ka ganyan? Pati si Kisame inaaway mo. O hinihingal ka na, para kang aso. Ba't ka ganyan? Ba't ka hinihingal? Yan, kasi palaaway ka. Lahat na lang inaaway mo. Siopao. Hinihingal ka na, tama na, ikukulong na kita. Palaaway ka. Sino na naman nakita mo, aawayin mo na naman. So, ayan guys. Update kay Siopao. Mag-isa siyang naglalaro kasi lahat inaaway niya.